Ang Ibon na Ginto. Sa isang liblib na nayon sa paanan ng bundok, may isang lumang puno ng sampalok na itinuturing na pinakamatanda sa buong baryo. Sabi ng mga ninuno, sa pinakamatayog na sanga nito, naninirahan ang isang mahiwagang ibon na kulay ginto. Ang tawag ng mga matatanda dito ay ibon ng kagalakan dahil sinasabing kung sino man ang makakita nito sa tamang oras, pagpapalain ng kayamanang hindi nauubos. Ngunit iilan lang ang nakakita sa ibong ito. Marami ang nagtangkang hanapin ito. Mga mangangaso, mangkukulam, at dayuhang naniniwalang maari nilang hulihin ang ibon at gawing alahas ang balahibo nito. Ngunit sa tuwing sinusubukan nila, bigla itong naglalaho na parang usok. Isang batang lalaki, si Enzo, ang lumaki sa tabi ng punong iyon. Mahirap ang pamilya niya. Bawal silang pumasok sa lupang kinalalagyan ng puno dahil sabi ng mga matatanda, iginagalang ang tahanan ng ibon na ginto. Pero tuwing gabi, umaakyat si Enzo sa maliit na burol kung saan tanaw ang puno at doon siya nagdadasal. Hindi niya hinihingi ang ginto. Ang gusto lang niya ay maibsan ang gutom nila at gumaling ang kanyang amang may sakit. Isang madaling araw, ginising si Enzo ng malamig na simoy ng hangin. May narinig siyang kakaibang awit, matinis. Dahan-dahan siyang lumabas ng kanilang kubo at tahimik na naglakad papunta sa puno ng sampalok. Sa ilalim nito, nakita niya ang ibon, kumikinang sa dilim na parang bituin na bumaba sa lupa. Hindi kumibo si Enzo. Hindi siya lumapit. Sa halip, naupo siya sa paanan ng puno at nakinig lang sa awit ng ibon. Matapos ang ilang saglit, bumaba ang ibon sa harap niya at tumitig. Ibinuka nito ang pakpak. Kumalat ang gintong liwanag at unti-unting nalaglag ang isa nitong balahibo sa harap ni Enzo. Hindi niya ito dinampot agad. Tiningnan niya ang ibon at mahina niyang sinabi, "Salamat po, ngunit sapat na pong nakita ko kayong totoo."
Ngumiti ang ibon.
At biglang lumipad pa itaas na parang umakyat pabalik sa buwan. Naiwan si Enzo sa ilalim ng puno, kasama ang kumikislap na balahibo. Kinabukasan, nagising ang kanyang ama na maginhawa ang pakiramdam. Ang ina niya, nagulat nang makita ang balahibo ng ibon na ginto. At nang ibenta nila ito sa bayan, sapat ang kinita para mapagamot ang kanyang ama, mapasaka nila ang lupang binubungkal nila, at hindi na muling magutom. Ngunit higit sa lahat, alam ni Enzo ang totoo. Hindi balahibo ang tunay na kayamanan, kundi ang kabutihang loob na alam niyang kapag tama ang puso mo, palaging may darating na biyaya. At hanggang ngayon, sinasabi ng mga bata sa baryo, tuwing madaling araw na may awit sa hangin, baka naroon na naman ang ibon ng kagalakan, naghahanap ng batang may pusong handang maghintay at magpasalamat.